Sa bawat pusong nagmahal, may kwentong hindi pinili ng tadhana pero pinili ng damdamin. Dito sa ating channel, bibigyang buhay natin ang mga bawal pero tapat na pag-ibig. Filipino Romance. At ito ang mundo ng mga lihim na pagmamahalan, tapat na damdamin, at kwentong hindi mo malilimutan. Please huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comments, o di kaya, share ang aking YouTube channel para sa iba't ibang kwento ng pag-ibig. Salamat! Kabanata apat, Boses ng Katahimikan. Banayad, parang may kinikimkim na lihim. Sa katahimikan ng gabi, may mga damdaming sumisigaw. Hindi kailangan ng salita dahil sapat na ang isang tingin, isang haplos, isang buntong hininga. Mahinang ihip ng hangin, huni ng kuliglig sa gabi. San Vicente, Palawan, gabi ng Biyernes, isang araw matapos ang ulan. Tahimik ang buong bahay. Maagang natulog si Aling Lydia matapos ang mahabang araw sa palengke. Si Samantha naman ay nakaupo sa lumang papag sa may gilid ng bahay, nakatanaw sa kawalan, habang pinapahanginan ang basa pa ring buhok. Tahimik. Walang imik. Pero puno ng tanong ang kanyang dibdib. Hanggang sa naramdaman niya ang presensya ni Cardo, na naupo sa tabi niya, tahimik rin, hawak ang isang tasa ng mainit na tsaa. Cardo. Di ka pa natutulog? Samantha. Di ko po alam, parang ang daming iniisip. Hindi sila nagkatinginan. Pero naramdaman ni Samantha ang mainit na palad ni Cardo sa ibabaw ng kamay niya. Dahan-dahan. Hindi mapangahas, pero ramdam ang init. At higit sa lahat ang damdaming tila nais magpahiwatig. Cardo. Sam. Ayoko kang isipin bilang boarder lang. Hindi lang kita basta bisita rito. Samantha. Pero may asawa po kayo, Kuya Cardo. Tumahimik ang paligid. Ni ang kuliglig, tila natahimik din sa bigat ng salitang iyon. Ngunit sa loob ng ilang segundo, hinawakan ni Cardo ang pisngi ni Samantha. Nagtama ang kanilang paningin. Dumampi ang kanyang hinlalaki sa gilid ng labi nito, parang nagbabasa ng pahina ng isang lihim. Samantha. Kuya, huwag di. Pero hindi siya umiwas. Cardo. Hindi ko na kayang itago, Sam. At doon sa pagitan ng katahimikan at kabog ng dibdib, isang halik ang dumampi sa kanyang labi. Maingat. Mabagal. Mainit. Hindi matagal pero sapat para mapaso ang puso ni Samantha. Pagkatapos ng halik, parehong hindi makatingin. Samantha. Bakit niyo po ito ginagawa? Cardo. Dahil gusto kita. Hindi dahil kulang ang asawa ko, kundi dahil ikaw ang sobra. Hindi lahat ng katahimikan ay tahimik. Dahil minsan, sa gitna ng gabi may boses ang damdamin.
Kung naramdaman mo ang bigat at init ng gabing ito, I like mo ang video. I comment kung tama bang sundin ang puso kahit may mali. At mag-subscribe para sa Kabanata lima, Mga Lihim sa Pinto, kung saan ang isang padalang sulat at isang maling bukas ng pinto ay magpapasiklab sa apoy na matagal nang pinipigilan. Kung kayo ay may ibang karanasan mula sa kwentong pag-ibig, pwede niyong ibahagi sa aking channel, at gawan natin ng storya ang mga naudlot ninyong damdamin. Maraming salamat, sanay nagustuhan niyo ang aking kwento.